Hi guys! Welcome back to my channel. So, ito ang nakasad ngayon ng mga Barretto. Nagluluksa sila sa biglaang pagkamatay ng kanilang matandang kapatid na lalaki na si Mito Barretto na ama ni na John Barretto at Mark Barretto. Dati naging artista din yung anak ni Mito Barretto na si John Barretto. At ang sa Marina ni Claudine, nandoon yan sa kanilang Ate Chloe. So ito na nga, di ba nung nakaraan niya ay medyo may sigalot itong si Mito at si Claudine Barretto. At thank God hindi umabot sa demandahan, sabi ni Claudine, kasi pinagbati daw. Talagang gumawa daw ng paraan ng anak ni Mito na panganay na si Mark Barretto na magkapati, na magkabati itong kanyang daddy at ang kanyang Ate Chloe. Kasi ate yung tawag nila kay Claudine, hindi tita, kasi yung edad nila ay hindi magkakalayo. Kasi nga sabi nga ni Claudine ay parang kinampihan daw ni Mito itong si Marjorie at inakusahan itong si Claudine na siya yung nag-fed ng balita kay Cristy Fermin tungkol sa away ni Marjorie at ni Dennis Padilla. Kaya medyo daw nasaktan si Claudine sa mga sinabi ng kanyang kuya Mito at parang may mga pagbanta pa daw yung kuya niya. Sinabi yan ni Claudine kay, sa, kay, sa interview niya. Di natin alam kung kanino, nakalimutan ko na. So ito ang inaabangan guys ng mga tao, ang pagkikitang muli ni Marjorie Barretto at ni Claudine Barretto sa lamay ng kanyang kapa-, ng kanilang kapatid. Alam naman natin na may sigalot, sigalot itong si Marjorie at si Claudine Barretto. So at ang tanong, Gretchen Barretto pupunta nga ba sa lamay ng kanyang kapatid at baka magsiabot na naman sila? Alam naman natin nung nakaraang lamay ng kanilang daddy ay medyo may away ang magkakapatid Marjorie, Gretchen at Claudine. So kaabang-abang na naman ito yung Barretto saga na naman. Magkakabati ba o mag-aaway na naman ang magkakapatid? So abangan natin yan guys. Sa ngayon medyo nasaktan si Marjorie kasi nga siya yung pinaka-close na kapatid ni Mito Barretto. Lahat ng event sa kanyang buhay, andoon si Mito at ang kanyang pamilya. Makikita naman natin yan sa I G post nila Marjorie at ang kanyang mga anak na sina Danny, Julia, Claudia, Leon at Erich. Parang si Mito na ang nagsilbing pangalawang ama ng mga anak ni Marjorie, kaya medyo nasaktan ngayon ang mga anak ni Marjorie. So abangan na lang natin guys ang pagkikita ni Claudine, Marjorie at Gretchen sa lamay ng kanilang kapatid. Magkakabati na kaya sila? So na po guys ang ating update sa ngayon, hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.